May kasalanan nga po palang nagawa si Mrs. dito sa restaurant na Samgyupsal. Kaya binalikan ko para tapusin ko kung ano yung kinuha niya. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Sa araw nga po palang ito, pumunta nga po pala kami dito sa Samgyupsal. Kasi nga sabi ni Mrs., ililibre niya daw ako. At sabi niya, gastos niya daw lahat. Basta ang gagawin ko lang daw po ay kumain. By the way nga po pala, first time ko lang makapasok sa mga restaurant na ganito. Ewan ko ba, parang Chinese restaurant ata to. Marami nga po pala silang pagkain. Bali, kinuha nga po pala ni Mrs. ay unlimited food. O, di ba? Unlimited. By the way nga po pala, ganito nga po pala yung mga pagkain. Mga hilaw nga po pala ito. May mga karne at more on sa kanila ay taba-taba. Kaya nga sabi ko, napahawak na agad ako sa batok ko. Parang kailangan ko na ng Del Monte pineapple juice. Kasi nga po, yung mga pagkain na ganito, ito yung mga gusto ko. Kaso nga lang, nag-aalala ako. By the way nga po pala, niluluto pa po yan sa lamesa. May lutuan nga po pala silang maliit doon sa lamesa. At syempre, yan nga po pala yung mga dinala ko. Kasi nga bubuksan ko na nga po yung lutuan para maging mainit at mabilis maluto. Kasi nga medyo gutom na rin po kami. Yan nga po pala yung mga kinuha ni Mrs. Ang dami niya nga po palang kinuha kasi nga, eat all you can. Kaso nga lang, hindi po binasa <laughs> ni Mrs. yung mga rules nila dito. Pero sabi ko sa kanya, siguraduhin niya na ubusin niya lahat ng mga kinuha niya. Kasi nga may charge na 300 kapag may leftover. O, diba? By the way nga po pala, ako nga po pala yung tagaluto o taga-prito. First time ko nga po palang magluto dito. Kasi nga, first time ko nga rin lang pong kumain dito sa Samgyupsal. At syempre, mabilis lang nga po palang maluto yung mga karne kasi nga sobrang nipis lang po yung mga hiwa niya. Pero in fairness napakasarap siya pero nakakatakot. Lalong-lalo na kapag nasobrahan mo yung mga karne nila. Sigurado, medyo kikirot lang ng kaunti yung batok mo. By the way nga po pala, pinalitan nga po pala ako ni Mrs. na magprito. Kasi nga inutusan niya pa ako para maghakot ng karne doon sa lamesa nila. Kasi sabi niya, sayang daw yung oras. Kaso napapaisip ako. Kaya ko namang ubusin kaso napakadami, lalong-lalo na more on karne nila ay taba-taba. Pero okay lang kasi mura naman yung bayad dito. At napansin ko nga po pala, bawat sulok ay may nakasulat na rules nila. No leftover or take out.
Kaya kailangan ubusin mo lahat ng mga kinuha mo doon sa lamesa nila. Kasi nga pag hindi mo naubos, sigurado magcha-charge ka o magbabayad ka ng 300 pesos. At by the way nga po pala, yan na nga po pala, sinalang na nga po pala ni Mrs. lahat ng mga karne. At syempre, first time ko nga rin po palang gumamit ng chopstick. Sinusubukan ko kung alam ko. Pero in fairness, alam ko naman. Kaso nga lang, naaamoy ko yung kinuha ni Mrs. na kimchi. Ewan ko ba? Ito lang yung pagkain na hindi ko type, yung kimchi na kinuha ni Mrs. Kaya nag-aalala ako, sabi ko sa kanya, kailangan nating ubusin yan kasi nabasa ko sa rules nila, pag hindi mo daw naubos, sigurado magbabayad ka. Kaso ang sabi naman ni Mrs., yung karne lang daw, kapag hindi mo naubos, doon lang daw sila magcha-charge. At by the way nga po pala, tinuruan nga po pala ako ni Mrs. kung paano kumain dito sa samgyupsal. Sabi niya, balutin ko daw yung karne doon sa lettuce, o diba? Kaso hindi talaga ako sanay. At syempre nagprito pa rin si Mrs. kasi nga napakarami yung kinuha naming karne doon sa lamesa. Kaya sabi ko sa kanya, iluto niya ng iluto. Kasi nga habang gutom pa ako at para maubos agad. Kasi nga nag-aalala nga ako kasi nga may charge yung leftover or may sobra o hindi mo naubos na pagkain dito. Pero in fairness yung mga crew nila dito, napakabait. O diba? Ang bilis ko matuto gumamit ng chopstick. Kaso nga lang, ito talaga yung napaka-unforgettable na nangyari sa akin. Yung kinuha nga po pala ni Mrs. na kimchi na sabi niya gustong-gusto niya, nung tinikman niya ay ayaw niya, kaya ako ang sumalo kasi nga may charge kapag hindi mo naubos yung mga pagkain. Kaya ayun, pinilit kong kainin. At syempre dahil nandito ka sa aking video, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!